So what's up, what's up mga kasaag, Sir Q T V again. And today is May fourteen mga kasaag, no? So fiesta po sa Kalibunan mga kasaag at Dahican. Pero mas pinili po namin ngayon na pumunta sa bukid dahil uh, mag uh, mangunguha po kami ng at pagsasaka po pala mga kasaag. Kasi ngayon po yung schedule ng pagsasaka doon sa aming bukid at pagrutor sa aming palayan mga kasaag. Kasi i-pre-prepare na po namin ang aming palayan para sa pagtatanim. Yes po mga kasag. So subaybayan nyo lang ako mga kasag, no? Sundan nyo kami papunta sa aming bukid para sa pagsasaka at pagrutor ng aming palayan. Yes. At syempre hindi natin makakalimutan ang ating mga secret weapon mga kasag, no? Ito yung uh, sombrero at yes, jacket mga kasag. Kasi kita nyo naman mga kasag, oh. Kita nyo naman, napakainit po ng panahon. Baka maging uh, ano, alam niyo na. <laughs> Baka magka-sunburn po tayo mga kasag. So kailangan natin ng jacket at itong sombrero. Yes! Let's get started.
Like a Hellcat.
Siyempre, yan mga kasag. Mga kasag, tinapay. Para hindi tayo magutom doon mga kasag. Yes! Nandun na po sa dulo yung bukid namin mga kasag. So, subaybayan nyo lang kami. May tubig. So, what's up mga kasag? Bago lang po kami nakarating dito sa aming bukid mga kasag, dito sa aming payag mga kasag. Yan. Bahay kubo pala mga kasag. So talaga mafe-feel nyo mga kasag dito sa bukid ang uh, presko po ng hangin. So mga kasag. Yan. Ito po yung aming palayan mga kasag. Ipakita ko po sa inyo. So ito po yung aming palayan mga kasag. Sa nakikita nyo mga kasag, meron na pong area na na rotor na po mga kasag.
Meron din pong area na hindi pa. So ipagpapatuloy po namin yan mga kasaag. Pero yun po sana ang mag-rotor ngayon mga kasaag. Nakita niyo po na medyo kulang po ang tubig. So kailangan pa po ng maraming tubig kaya pa, para po lumambot yung lupa. Kasi hindi po marurotor ang aming palayan kung hindi po malambot ang lupa, lalo-lalo na kung wala pong uh, maraming tubig. So sa ngayon mga kasaag, pupunta muna kami doon. Meron po doon po sa aming mga niyog kasi magsasaka lang po kami ngayon mga kasaag. So doon po, pupunta po tayo doon mamaya. So subaybayan lang kami. So ito po yung uh, aming dadaanan mga kasaag. Medyo masukal pa po yung daan. Kasi hindi po namin na uh, tatrabaho ito. Pero bago po namin ito tamnan, mga palay, kailangan po namin itong uh, gapasin. Ito lahat mga kasaag. Buti na lang po at hindi masyadong mainit. At kita nyo mga kasaag, medyo malaki po yung tubig. Sinadya po talaga namin mga kasaag na ngayon po magsaka ng niyog kasi eh, malaki po yung tubig mga kasaag. Kasi kung saka kami ng niyog dito sa amin at hindi po malaki yung tubig, hindi po makakapasok yung bangka namin mga kasaag at mahirap po para sa amin na kunin yung mga niyog kasi nasa gitna po yung niyugan namin mga kasaag. So, hindi po yung niyugan namin mga kasaag. Ah, nandun po sila papa at yung magsasaka po ng mga niyog. So, pupunta na tayo dun kasi nandun po sila papa mga kasaag at yung mga nagsasaka na po ng niyog. At kailangan po natin bumaba dito. Ah, kaya kailangan po natin lumusong dito sa putikan kasi wala na pong ibang madadaan mga kasaag papunta doon. At ayun na mga kasaag. Psst. Dala po tayo. Psst. Kung napapansin nyo mga kasaag sa tubig, kung titingnan nyo ang daloy mga kasaag, no, makita nyo talaga papasok doon sa loob. Kaya kailangan po natin i-take advantage mga kasaag yung tubig, yung daloy ng tubig, ang pagtaas ng tubig para po mas madali naming maisakay ang mga nakuha namin niyog pupunta doon sa bili ng niyog. Kasi pag kailangan po tayo magmad-, kailangan po namin magmadali mga kasaag kasi mga ilang oras lang po mga kasaag, bababa na lang po ang, bababa, bababa na lang po ang tubig. At kapag hindi pa po kami natapos, siguro mahihirapan kami sa pagsakay ng mga niyog mga kasaag pato papunta doon sa bangka. So sunod nyo lang kayo mga kasaag.
Hmm, ito. All around.
Ay gid hinli og puy anag lapinig.
So, ayun mga kasag, nakita niyo mga kasag yung pagsaka ng aming niyog. So, natapos na sila doon, tapos dito naman sila mga kasaag. Diyan, kung nakita niyo yan mga kasaag, diyan naman ang kanya, kanilang isusunod. At kung napapansin niyo dito sa likuran ko mga kasaag, yan, lum, lum, uh, tumaas na po yung tubig mga kasaag. Kasi sa nasabi ko sa inyo kanina na kailangan po namin magsaka ng niyog na mataas yung tubig para po madali naming uh, mai-transfer, no? Mailipat yung mga nakuha naming niyog papunta sa bangka mga kasaag. Kasi eh, kung walang, kung hindi po mataas ang tubig, alam nyo na, mahihirapan po kaming ilipat yung mga niyog mga kasaag. So, mga ang pagsaka po ng niyog mga kasaag, ginagawa po namin uh, sa isang taon, pangatlong beses po kami magsaka ng niyog mga kasaag. Yes po. Uh, kaya isa, isa rin po sa dahilan kaya namin sinaka ngayon kasi marami na pong bunga at mahal na po ang kilo ng buong niyog mga kasaag. Yes po, yung buo po mga kasaag. Nasa fifteen pesos per kilo na po mga kasaag ang benta ng aming niyog. So medyo malaki-laki po yung kita mga kasaag pag marami po kaming nakuhang o nasakang niyog. Pero hatiin pa po, hahatiin pa po mga kasaag dun sa umakyat po sa niyog kasi ang bawat puno po ng niyog mga kasaag na sinasaka dito po sa amin ay sampung piso. So dun po sa nagsasaka ng niyog, sure na po ang kanyang sampung piso bawat puno ng niyog na kanyang nasasaka mga kasaag. Uh, iba din po ang bayad doon sa nagbubunot ng niyog mga kasaag. Yes po. So yun mga kasaag, no? sampung piso kada puno po ng niyog na sinasaka. At doon po naman po sa nagbubunot ng niyog, bawat niyog ay isang piso. So basically po, Sa isang daang niyog na binubunot ay isang daang piso din po ang kanyang uh, marireceive. Yun po mga kasaag. So hindi po talaga uh, uh, malaki-laki ang aming kinikita mga kasaag. Pero okay na rin po yun mga kasaag kaysa sa mapabayaan po ang mga niyog. Yan. So kung meron kayong dalawang ektaryang lupain o kanyugan, medyo malaki-laki na rin po ang inyong kikitain mga kasaag. Lalo na kung kayo mismo ang magsasaka at kayo mismo ang magbubunot ng mga niyog. Pero, pero kasi sa amin mga kasaag, hindi po ako marunong umakyat ng niyog <laughs> at hindi po rin, hindi rin po ako marunong magbunot ng niyog mga kasaag. Si Papa mga kasaag, magaling po siyang umakyat ng niyog at magaling po siyang magbunot nung kabataan <laughs> niya po mga kasaag. Pero si Papa mga kasaag ay malapit na po mag-senior citizen, kaya kaya uh, naghanap lang po kami ng tao na marunong umakyat at magbunot ng niyog mga kasaag. At amin lang pong binabayaran. Kasi wala na pong makakaakyat ng niyog mga kasaag at makapagbunot. So nakarating na, nakarating na po kami dito sa aming bahay, bahay kubo mga kasaag. Yan. At medyo malayo-layo po talaga yung aming linakbay. At kahit medyo malayo po mga kasaag ang aming nilakad, presko pa rin po ang hangin dito sa bukid mga kasaag. At si Papa mga kasaag, kung nakikita nyo, andun po siya mga kasaag. Andun po si Papa mga kasaag. Doon po siyang ginagawa para po sa pag-rotor ng aming ng aming palayan bukas mga kasaag. Kasi meron na po yung tubig mamaya mga kasaag. At ready na pong i-rotor. So subaybayan nyo lang ako mga kasaag, no? Sana meron kayong natutunan sa uh, aking video na isinagawa ngayon mga kasaag tungkol sa aming pagsasaka ng mga niyog. Nalaman niyo mga kasaag kung magkano ang per kilo ng niyog ngayon. Again, i-summarize ko po mga kasaag, fifteen pesos per kilo po ang bilihan ng isang buong niyog. At sa aming pagpapasaka naman mga kasaag, ang bayad po namin sa umaakyat ng niyog is sampung piso po kada puno ng niyog. At doon naman sa nagbubunot ng niyog, isang piso kada niyog. So basically, sa isang daang niyog, meron po, meron din po siyang isang daang piso.
So ayun mga kasaag, see you in my next video, Sir Cute T V. Please don't forget to click like and subscribe mga kasaag. Approve.
Like a Hellcat.